Kita no kuring hay gahapa-hapa gid imaw, karang-karang gahapa-hapa, tanan ako gilang. Ba, angan imbis na sikmol, gibalik naman sa ana nga ina, linagas ko dayon.
Oo, oo.
Bagay, wa mat aswang iya, no?
Uwa mat aswang sa akon.
Ha?
Ayam ron pati sa
Wasak ro ano?
Nangkita nit nang
Kaina, nagsabod eang ako ay. Yawag, ano pa man raw? Crossbreed it layer ag ano? Rhode Island. Ha? Delikado to, guys. Nako. Parang bumalik na naman. Wala nang ulo. May nagsasabing aso daw kasi yung pagkawasak niya is ano. Pero kanina, dumaan lang ako dito. Hindi, di okay pa. Eh, nakalipas ng isang oras lang yata is ganyan na. Tapos yan, nilalangaw na agad. Sobrang tagal na nangyari nito. Kasi halos wala na naman ang nangyayari ganito dito sa manukan ko. Ngayon na lang ulit. Psst! Ano ba yan? Nag-isipan niyo ako baka aso ko eh. Pero pinapakain ko naman to eh. At di ko pa naman nakikita ang ano to, na tumitira talaga ng manok. You know, tumitira. Ibang tira yon. Nako. Nakakalarma kasi halos konti na lang talaga yung ating mga alaga, tapos ganito pa yung nangyari. Tapos nag-iisa na lang nating ano to, tandang sugog dito sa Aklan na manok. Si Boss Carl pala. Galing kasi kami ng ano, farm, nag-mower kami. Tapos yun nga, dumaan kami kanina dito is okay pa. Tapos pagbalik, magsasabod na nga sana ako. Tapos yun yung nangyari. May nagsasabing baka tao daw, pero sabi ni Boss Carl is ano, aso daw kasi wasak-wasak yung ano, wasak-wasak yung Kung aso ko naman, parang maliit pa naman yung aso ko na yun eh.
Sayang.
Ibig sabihin, dapat dinala niya dito yung ano.
Magalang ano aso yung tumira dito.
Ha?
Aso. Magalang aso.
Gumagalang aso daw, sabi ni Oscar.
Galang asong tumira dito. Ito wala.
Sabi naman ni Tyrowell, aswang.
Dito sa atin wala namang aswang dito ha.
Wala namang aswang, no?
Lumaki ako dito, walang aswang akong nakita dito. Aso, maniwala ako dyan. Sa ganitong ano, may kinagat kasi ng ano, kinagat na apat na ano, ngipin. Tignan mo.
Aso daw.
You know.
Hindi ko kayang ano.
So,
Kasi masakit sa ano.
pinaglalaruan to, boss, ng aso.
Kasi sa 28 na, ay sa 18 na itlog is nasa 6 lang yung may similya. Tapos 3 yung nabuhay. Tapos yan, isa na lang yung natira sa crossbreed ng ano, layer sa Rhode Island Red. Gagawin ko nga sana dyan is gagawin kong lahi, i-crossbreed ko sa pure na layer. Eh kaso yun nga nangyari. Tapos na ito. Tapos na tumira.
Wala pa akong nakakita ditong aswang.
Dito sa Aklan.
Dito sa, hindi, dito sa bahay, dito na sa atin, sa lugar natin mismo.
Dito lang si bahay.
Pero sa ibang ano, siguro, meron. Pero dito sa atin, wala. Yung tumira niyan, aso. Diyan ka lang, ako titingin.
Yun yung kubo natin.
Ako titingin. Diyan ka lang, diyan ka lang.
Tumakbo si Boss Carl. May nakita daw siyang ano, pusa na itim. Kasi tumatahol yung aso. Yung aso natin. Iya, may balahibo bakit yaw?
Ha?
May balahibo.
Sino yun?
Ya, babong balahibo yaw.
Sino pa?
Guys, ang daming balahibo. May dugo pa. May mga dugo pa.
Sino?
Yo.
Ay, hatod din Mike.
Guys, oh.
Ano?
Guys, oh.
Sino?
Oh, yan oh. Mga dugo pa. May mga laman pa.
Ha? Sino?
Huh. Hello.
Ano, hatong ani, hato, hatong, ano. Nadugay ya karaw. Imo gid man tumira ka to, dugay ya karaw to do.
Ay, oo, ngayon ito. Mga balahibo pa dito, guys, oh. Ah, ito.
Ay.
Anong kulay ito?
Ito mo, puro ito, tanan. Ay, harap pa gito. Naduga, ay, nang perdi ako sa tuob kon.
Yung guys, oh.
Kubaan ako ah. Kaya ka naman ang duga, Mike. Kara man
Kasi parang bakit nasa taas na yung balahibo, no? Yung guys, umabot sa taas yung balahibo ng ano.
Ay, nang ano ron, nang pagpalakpalak na ron. Ano pa, oh?
Eh, hindi, ibig sabihin ba yung ano, o pagpalapalak, eh bakit doon yung katawan? Malayo, di ba? Ano, ano?
Ano yung wildcat na tinatawag? Parang pusa mismo yung ano, yung mukha. Kung pusa mismo yung mukha, yun talaga yun, nakita ko.